So ayan guys, welcome sa ating panibagong vlog. So ayun na, magpa-full tank na tayo ng motor and may kasama tayo ngayon, si Kyron at saka si Aloysa. So ayan, pupunta tayo ng Kaybiang Tunnel sa Tagaytay. Ang mahiwagang tulay. Ayan. Ang mahiwagang tulay papuntang ano, Kaybiang. <laughs> Yan oh. Woo! Ay, wala na yung mga sticker. Sige, dikit tayo sticker ulit. Hindi, sige, may magdidikit lang ako na sticker doon eh.
Pwede naman sir.
Diyan ka lang, huwag ka nang bumaba. Sige, pumunta ka dito.
Hindi tayo sticker. Dalawahin na natin. Hindi tayo sticker. Saan tayo sticker? Tayo magdidikit. Taas. Isa pa. Tayo sa Kaybiang.
So guys, nandito na kami ngayon sa Kaybiang Tunnel.
<laughs> Magpi-picture lang kami dito sa Kaybiang. Let's go. So ayun guys, pasok na kami ng Kaybiang. Pasok na ng Kaybiang. Let's go. Wow. So yun, baba na kami ng Batangas ngayon. Baba kami Batangas. Palipad tayong drone. Palipad tayong drone.
Makita sa YouTube, oh. Oh, ayan, oh.
Hi na kayo.
Oh, hi ka na, oh. Oh, ayun, oh. Pakita niyo yung sticker niyo, oh. Pakita yung sticker. Oh, ayan, oh. Oh, okay ba kayo?
Siya daw,
Oh, ikaw, ay, wait lang, wait lang, oh. Oh, okay ka ba?
Hi ka, hi.
Oh. Oh, ikaw din, oh. Oh, okay ka ba, oh? Oh, meron na kayo, ah.
Isa lang, isa-isa, isa-isa lang.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Siguro lagi kang nagtitrip.
Oh, ayan, oh. Oh, ayan na. Oh, sige na. Bye. Bye. Hi. Saan ka punta? To the moon. Road trip. <laughs> Tataas doon kayo sa kalsada, mababangga kayo dyan. Oo nga. Kahit saan nga. Saan ka punta? To the moon. Ma. <laughs> Woohoo! Sarap ah. Walang tao, wala tayong kasabay. Wow! Look at that. Province of Batangas. Woohoo! Sarap.
Sarap, no? Sarap. So ayan guys, nandito kami ngayon sa boundary ng Nasugbu. Ito. Ewan ko, ano ba, bibili ba kayo? Oh, bibili sila ng pasalubong. So yun. Solid, sarap. Dito na kami ngayon sa Tagaytay yan. Punta muna kami ng Sky Ranch. Okay ba? Okay? <laughs> Sarap.
39 kilometers.
Ayan, no? Solid talaga, oh. Ito yung bagong ano, PCX. Ayan, no? Bagong PCX. Ganda ng kulay, no? Ito yung sa atin. Puti. Yan. Bili lang kami ng pasalubong. Yun, no? Dito pala yung mga pasalubong, eh. Tara, vlog tayo. Yun, no? Ito pala yung mga pasalubong nila, oh. Ayun, yung mga ano. Brownie. 250. Ayan. Ang dami, oh. Iba-iba. Mga pasalubong. Ayan, oh. Ito, piyaya, oh. 80 lang, oh. Mo gusto mo piyaya? Pasalubong. Bili ako. Ayan, andito kami ngayon sa Colette's. Colette's ba to? Ayan. Bili lang kami ng mga ano, pasalubong. Ayan.
Init?
Bo, ayan, dami nilang ano, dami nilang tinda. Ayan.
Bibili natin si Kel.
Ang dami. Ayan.
Ano to?
Ito pala.
Ah, guyabano. Ano, ang dami. Iba-iba.
Karon, ganito yung uwi mo. Tapos bit-bit.
Ako, bahala ko kasi bilhin ko ano eh. Tawag dito. Piyaya para kasya sa motor.
Patihaya.
Patihaya. So yun guys, bumili tayo ng ano. Piyaya lang ng binili ko. Kasi hindi ko alam kung paano ko bibit-bit. Ayun, sila bumili silang buko pie.
Buko pa eh.
Ayan, buko pie.
May puno pa.
<laughs> Ako piyaya lang kasi punong-puno yung ano ko. Ng Nasugbu. So yun, kalalampas lang natin ang arko ng Nasugbu. So ito, approaching Sky Ranch na kami. Ayun, oh, mga tinda dito sa palengke oh. Ayun oh. Mga matamis. Dito, ayun, mga baka. Ayan. Eh, pwede kayong bumili ng baka dito tsaka mga ano. Alam ko meron din nabibili dito ng mga ano eh. Ng mga seafoods. Mga nabibili dito, mga lobster, mga ganun. Tagaytay! Woohoo! So ayun guys, dito kami ngayon sa Tagaytay. Ayun no. Inikot namin. Solid. Wait, wait. Isa pa, isa pa.
기분 좋은 설레임 운동화 끈을 매고서 떠나는 내 뒷모습 초라해 보이지만 바람을 따라 내 맘도 따라 소나기가 내리네 나의 오후. 기분 좋은 설레임 운동화 끈을 매고서 떠나는 내 뒷모습 초라해 보이지만 바람을 따라 내 맘도 따라 소나기가 내리네 나의 오후.
So yun guys, nandito kami ngayon sa Starbucks. Yun. Tambay muna kami dito palamig. Tingnan yung ano, tingnan niyo yung view dito. So yun. Ayan, dito kami. Pahinga na kami. So yun guys, nandito kami ngayon pa rin sa Starbucks. Ano, tambay muna kami.
Kaway-kaway mo na.
Kamay-kamay muna, no? Waiting lang kami sa order namin. So ito, papunta naman kami ngayon ng People's Park. Ayan. <laughs> Tawang kape-kape lang kami sa Starbucks. Sinusulit ang ano, long weekend. Ang mahabang long na. Ang mahaba na long pa na weekend. So ito, traffic talaga dito. Medyo nakapagpahinga na rin kami dun sa Starbucks. Dito na kami sa taas. Econo Hotel. Ano. Yun. Dito na kami sa ano, People's Park. Ano to, may entrance na ba dito? Ang pay parking, magkano? Agad-agad, mag-aabot na. 100 ah. Kala ko 100, 20 pesos. Ano ko, 20 pala sakto yun. Yun oh, sarap oh. Sige po, thank you po. Ayun, andito na kami ngayon sa People's Park. Ayun. Hindi masyadong mahangin. Ding!
Baba ka na mo. Ayun o. So yun guys, andito kami ngayon sa People's Park. Uy. Ayun o. Dito kami. Ayun o. Dito kami. Kasama natin.
People's Park in the sky!
Ayun o.
Ganda.
Hindi nyo masyadong mapipil, pero kami feel na feel na.
Diyan tayo.
Hey.
Ganda oh, paano ka?
Ayan. First time kong papasok dito sa loob, pero first time dito sa may People's Park. Pang ilang beses ko na rin to. Pero pumasok dito first time ko. Ayan.
Let's go. Entrance fee is 30.
<laughs> Ayan o.
30 and
Ayan.
Ayan, dito.
Ayan o. 30 pesos pala yung entrance dito. Wait lang.
Basta may 60 lang.
Ito na kami. Sige po.
gusto namin maglakad.
Exercise lang kami.
Alam mo.
Yun o. Yun o.
People's Park in the way.
Ang mga bakasyonesta.
People's Park in the sky.
Ang init ng suot ko.
Ayun na kuya, welcome.
Welcome.
Ayun o. Welcome to People's Park in the Sky.
Baguio.
Ano, kaya mo pa?
Eh, ang ganda ng jacket, grabe. Ang init.
After 5 years.
Diretso pa kami. Ang taas pa.
Yan pa kami, ayun, ang laki ng namin. Yan pa kami.
<laughs> You know, tambay pa rin kami dito.
Against the light.
<laughs>
Against the light, hindi naman.
Hindi naman. Automatic to eh.
Ayun guys, pahinga muna tayo.
Pahinga muna kami. Yan. Dito muna kami. Tapos maya maya, uwi na tayo, no? Uwi na kami. Saan ba daan natin?
Hindi tayo sure, magbubulalo.
Ayun nga pala, kakain pa. Kakain pa nga pala kami. Sige. Update ko na lang kayo.
Ayan, panoorin sa...
Yun, dito pa rin kami sa People's Park. Ang init.
Akit muna kami.
Tanghaling tapat. Bakit kami? Sa parang grotto dito. Akit kami. Ang init. Ayun yung mga tindahan pala dito. Ayun o.
Akit muna tayo sa view.
Dahil din pala dito ng ano. Akit tayo dito sa taas. Ayun o. Ang init.
Friends, sabi niya, wala na. Sunog na.
Sabi niya sa tugulo.
Nakakilig yung
Ayun o. Dito na kami sa taas. Ayun. Uy, grabe naman yung view. Ah, ang taas.
Grabe yung view. Interview.
May grotto dito.
I-ano na lang.
Ah.
Biglang mag-mute doon.
Yun oh.
Amen!
Aray.
Sigaw. Pahiya na.
Dito kami sa taas. Ay, hingal.
Ang ganda!
So yun, pababa na kami. Kakain na kami. Nakasama natin. Kakain na kami sa baba. Ayan, pakain na kami. Naka-exit na kami. Nakain na kami dito sa Bulaluhan. So yun guys, kain lang kami dito sa ano, sa Nonoy's. Ayun oh. Nagsuot pa ng sombrero, no? Ayan. Tapos kain kami bulalo. Ito yung bulalo namin, no.
Wait, tingnan mo.
Yun, oh. Laman-laman, no. Tapos mga ganyan, no. Ayun. Lumabas na yung ano. <laughs> Solid yun, oh. Ito yung sa amin. Oh. Yun. Yun, oh.
Baba natin.
Wow. Solid. Oh. So, yan. Kain lang muna kami. Overlooking. Ayun. Sa overlooking. Ayun guys, nakakain at saka nakabili na kami ng pasalubong. Pauwi na kami. You know.
Let's go.
Let's go. <laughs> Ayan. Yun, pauwi na kami. Pababa na kami dito sa People's Park. So yun guys, pauwi na kami. At dito ko natatapusin tong vlog na to. Maraming maraming salamat sa panonood nyo, sa mga umabot sa dulo ng video na to. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa kasama natin, kay Kyron and kay Eloisa, sa asawa niya, and sa girlfriend ko na angkas ko. So yun, maraming maraming salamat sa panonood sa trip natin ngayong araw. And ito nga pala si TripMoto. Trip mo to, trip natin to.